Mga ka-teammates, ayun yung cake frost, oh. Tapos, ayun yung nilayout natin. Wow! Happy New Year mga ka-teammates! Tara, samahan nyo kami. Mamimili tayo ng mga pang-exchange gift dito sa Unisun Shopping Mall. Marami kayong mabibili dito mga ka-teammates. Halos lahat na mabibili nyo sa Shopee or Lazada ay meron din sila. Sobrang dami ng tao ngayon, grabe. Mura lang mga bilihin dito kaya dito kami namili ng mga pang-exchange gift. Grabe, makalabas pa kaya kami ng Unisun Mall? Parang dito na kami aabutin ng bagong taon na. Asa na kaya sila Yamshi? Nahuli kasi ako dahil naghanap pa ako ng parking. Ito nga pala ang ilan sa pwede nyo makita dito sa Unisun Shopping Mall. Mga sobrang cute na pang Christmas decor. Nakakatuwa naman. Parang nakakalibang pagmasdan. Ang sarap siguro magkaroon nito sa bahay. Tingnan nyo naman yung mga bilihin dito. Nagkakahalaga lamang ng sixty pesos. Sa halagang sixty pesos, meron na kayong panggulat sa bagong taon. Grabe, Paskong Pasko pa rin dito sa Unisun Shopping Mall. Punta na tayo sa second floor, baka nandun na sila Toby. Grabe, sobrang dami nyo talagang pwedeng mabili dito. Marami din sila dito pang wall decor at kung ano pang mga kailangan nyo sa inyong bahay sa kanegosyo. Mga party needs, school supplies, at kung ano-ano pa. Ayun, nakita ko na ang bebe ko, pati si Tito Charles. Dito sa second floor mga ka-teammates, marami kang makikita mga bags. Kaya kung wala pa kayong pangregalo kay Commander, kay Mare, or sa inyong bebe, I'm sure marami kang pamimilian dito. Nagre-range yung mga bags nila around two hundred to five hundred pesos. Kitang-kita mo naman, hindi mapapahiya ang quality ng mga bags nila. At syempre, kung merong mga pambabae, meron din para sa ating mga lalaki. one hundred thirty pesos lang yung iba dyan mga ka-teammates. O, di ba? Wala ka nang babayaran ng mga shipping fee. Dahil sabi ko nga sa inyo, lahat ng meron sa Shopee at Lazada ay nandito na. O, dito naman tayo sa mga polo at mga shorts. Nagulat talaga ako sa presyo ng shorts nila. Biro nyo, sa one hundred eighty pesos nyo, meron ka ng pang Japorms. Maganda yung tela niya, ha? Akala ko kung ano nang ginagawa ni Kuya. O, tingnan naman natin yung mga riding jersey nila. Akalain mo yun, one hundred eighty pesos lang. Kung kaya ko nga lang magmotor, ang presko sigurong isuot nito. Yung kanilang board shorts, two hundred twenty pesos lang. Meron din silang mga character costumes at marami pang damit na mga pang kids. Talagang dito makakatipid kayo mga ka-teammates. Paglaki ni Toby, dito ko rin siya ibibili. O, dito naman tayo sa men's polo shirt section. Magkano kaya to? Sana mura lang. two hundred ninety pesos. Kala ko nasa seven hundred pesos to. O, di ba? Ang gaganda mga ka-teammates. Quality. O mga bagets, tara na. Iyakadin nyo na sila Ninong at Tito. Pati na ang airpot nyo. Sana all may Christmas tree. O, favorite place ni Commander. O Toby, saan tayo next pupunta? Sa Toby's favorite place din ba? Pero bago doon, tingin muna tayo ng sapatos. Grabe, ganito kalawak ang shoe section nila. Marami ka din pamimilian dito. May mga rubber shoes gaya nito. Sa halagang five hundred twenty pesos, meron ka ng magandang sapatos. O, di ba? Quality! Kaya isama mo na ang buong family. At syempre, hindi lang rubber shoes ang meron sila. Meron din sila mga leather shoes na pwedeng gamitin ng ating mga chikiting sa school. All season shopping mall talaga ang Unisun, mga ka-teammates. At syempre, para lalong sipagin na pumasok sa school ang ating mga kids, tiyak na tiyak na matutuliro ang mga chikiting nyo dito. Ibang klase ka talaga, Unisun. Baka naman. Sorry nga pala mga ka-teammates, hindi ko na na-check ang mga price nito. Pero I'm sure, Mura lang ito. Oh, dito na tayo sa Toby's favorite place. At syempre, paboritong place din ng aking mahal na mahal na pamangkin na si Sian, na laging nanonood sa ating vlogs. Mega love shoutout sa aking poging-poging pamangkin, Sian. O, dito kayo bibili ng bike ni Toby ha. At syempre, meron din silang mga skateboard. Meron din silang mga tindang helmet at knee pads. Mahilig nga pala mag-drum si Toby kaya ito ang binili ko sa kanya. At para sa mga mahilig mag-livestream, ito ang bagay sa inyo. At isa na namang section ng mga mommies. Tingnan natin ang mga presyo nito. Yung kanilang children cabinet ay five thousand pesos lang. Aba, teka, baka nandito si Aladdin. Meron din silang mga working table at napakaraming flower vase. O, alam nyo na kung bakit nasa mommy section ako lagi ha. Hindi ko tuloy nakunan yung electronic section nila. Na Team Team's favorite place sana. Pero okay lang, baka mapabili pa tayo ng T V. Sira kasi yung T V namin. Sino kaya kumuha ng bra nito? Niyaya ko nang bumaba sila Yamshi dahil sobrang dami na ng tao. Baka maipit kami sa pila. Ay, ako lang pala. Diyos ko po, Rode. Kapitan mo ko, mami. Baka matabunan ako ng mga teammates natin. Grabe, sabay-sabay na nga nagbabaan. Bilisan nyo dyan. Aba, pa-smile-smile ka pa, mami, ha? Yari tayo nito. Aba, tingnan nyo naman ang baby ko. Suot na ang kanyang napamasko. Thank you, Ninang Gina. Buti na lang, mabilis kami nakababa. At dito ako natuwa. Sobrang gagaling ng mga tao nila sa counter. Ang bibilis nila. Hindi man lang kami nainip. Maraming maraming salamat sa magandang serbisyo, Unisun Shopping Mall. At tingnan nyo naman ang aking anak. Manang-mana talaga sa akin. Hindi ko makalimutan, unang-unang pinili niyang laruan ay camera. At sumunod nga ito namang drums. Diyos ko po, Toby. Anak ko. Hindi naman ganyan mag-drums ang daddy.
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.